Quality torete.
Huwag mo lang patutusukan, bata pa. Tukan. Kaya tatlong daan piso. Ah.
Okay, bibigyan
Oo nga.
Kuya, magandang torete, puting-puti. Magkano yan, sir? Ito nga yung sinasabi nila, may baboy ka na, may baka ka pa. Anong farm yan, sir? Liliit na toretehan. Quality. Magkano yan, sir? Eh, ito si kuya, napagod na. Ayan.
Hinihintay lang ang ligawan mo talay.
Ayan. Yung mga presyohan ng kanilang mga torete, tanungin natin. Kaya magkano yan?
So, fifty-five.
fifty-five ang isa.
Oh, tisa, babawasan.
fifty-five thousand ang presyo ng bawat isa.
Oh, tisa, fifty-five.
Estimated prices, may bawas pa. Kayo na ang bahalang makipag-usap doon sa kay kuya.
Babawasan.
Ayan. Ayan. fifty-five ang isa.
fifty-five, fifty-five.
May bawas pa.
Fifty mo kay bulaan. Ang baka ng malahi, ipapalakihin. Pag nadami ito, kalat, mga itlog.
Kalan mukha ni...
So, ayun. Base sa experience nga natin, iba nga lumaki yung mga malalahing baka kaysa medyo native. Mabilis lumaki.
Ay, ikaw mag-aalaga nito.
Ayun, nabili na itong magandang torete. Ayan. Tanungin natin si sir.
Hindi binayaran sisingilin ko sa Timara Grace. Sabi ko kulang ang bayad. Hindi ko makakakita ng ganyan. May git nilapat sa atin. Stoy, dito kami. No, uy, dito.
Ha?
Palipatin niyo.
Ayan, nabili na ang toreteng ito. Tanungin natin kung magkano ang pagkabili.
Ay, Sir Totoy. Aray, hindi ko mapahiya din si Baka na rin.
Quality torete. Malap. Magkano sir pagkabili?
sixty-four ma'am.
sixty-four thousand.
Kahit ganadorin mo yan.
Ayan. Quality torete.
Huwag mo lang patutusukan, bata pa. Tukan.
sixty-four thousand ang pagkabili. Quality torete.
Alay, napaka...
So guys, nandito tayo sa mga toretehan patining pa din. Ayan. Ayan, may mga maraming baka sobra. Ah, quality. Mga quality, mga quality din ang mamimili. Ayun. Kung kaila pang mahal ang baka, sa, tsaka naman dumagsa yung mga mamimili.
Pahinga, tatlong daan piso. Ah.
Okay, bibigyan ng dalawang araw.
Oo nga, tatlong daan piso lang. Pambigay lang sa bata. Pambigay lang sa bata, kuya. Pambigay lang sa bata.
Adilay, sa gitna ko.
Ayun nga lang po tayo, pambigay lang sa bata.
Hindi.
Ha? Hindi sabi bilang mo. Ay, wala, hindi na lang isang daang piso eh.
<laughs>
Isang daang piso pambigay sa bata.
So, ito yung baka na bili nila.
Eh, lugi na naman.
Ayan. Lugi na naman daw, sir. Magkano, sir, pagkabili nyo?
Magkano kuha niya?
Seven, forty-seven.
Ha?
Ah, forty-seven thousand.
forty-seven five. Ah, so, nagkababayaran na rin.
forty-seven thousand five hundred.
Ay, ano?
Ayan, forty-seven thousand five hundred ang pagkabili nila.
Huwag na siyang bilang ko yan, mahirap, mahirap lang.
Torete. Ayan. So, kay kuya, magandang torete, puting-puti. Ayan. Magkano yan, sir?
sixty-three.
sixty-three thousand. Puting-puti, oh, may bawas pa.
Babawasan pa.
sixty-three thousand. Galing Lemery, sir, ano? Galing Lemery.
Bili na ang dalawa.
So, ito yung napakagandang, ano, napakagandang toretehan. Ayan. Ito nga yung sinasabi nila, may baboy ka na, may baka ka pa. Anong farm niya, sir?
Porquia M A Farm.
Porquia M A Farm.
Farm.
O, saan po yung matatagpuan?
Located lang siya sa Lipa City.
Sa Lipa City. Ayan. Ayan. Meron pa pa kayong Facebook account?
Kanya ang aking page, Porquia M A Farm.
Porquia M A Farm. So, sa mga gusto mag-inquire kay sir sa ganitong klaseng toretehan, pwede kayo pumunta sa kanyang page at doon kayo mag-message. Ayan, sa Lipa. Ayan, magagandang klase ang kanilang toretehan. Ganitong klase, oh. Ayan, quality. Pwet na pwet pa lang, napakaganda. Ito naman kay sir. Kulay itim. Ayan. Atin yung magkano yan, sir?
Mahigit anim, sixty-four.
sixty-four thousand.
Ah, bossing!
Patabain baka. sixty-four thousand, patabain baka. Ayan, sir, magkano?
sixty-five.
Ha?
sixty-five.
sixty-five. Mas malaki.
Ah, babawas.
sixty-five thousand patining. Ayan.
sixty-five, babawasan. Mamili, kahit alin dyan.
sixty-four tsaka sixty-five. Ayan, sixty-four tsaka sixty-five.
Oh! Yay!
Teka, eh, kuya. Maliliit. Galing Lemery. Ayan.
Ah, dalawahan, dalawahan!
Maliliit na toretihan.
Maliliit.
Mahigit lang.
Quality. Magkano yan, sir? Ah, ayan, nagkagulo na. Sa sobrang dami ng torete. Magkano yan, sir? Ha?
Oh, medyo, medyo.
Ah, dalawahan, dalawahan!
Bakit mo lang naman?
Tinatawaran ng forty-four thousand.
Ano lang dala?
Eh.
Magkano yan, kuya?
Pare ko yung mahigit lang ko forty, ari naman yung mahigit thirty.
Mahigit tigwa forty. Ito mahigit thirty. Ah, ito mahigit tigwa forty. Yung mga puti. Tapos yung isang maliit, mahigit thirty. Ano, magkano ba kamo?
thirty-eight. forty ata po rin.
forty? forty han. forty thousand. Torete, puting-puti ano?
Are, madaldal. Medyo ka lang. Oh, ano daw baka mo?
Ate, magkano yung baka ma?
Kyle!
Oh, tumarap ka.
Oy, ano daw yung baka mo?
Kyle!
Kyle!
Hoy, Kyle!
Ano ka?
Ha? Nagiging po!
Make it seventy thousand. Malaki pala.
Malapad.
Ayan.
Malapad. Matabain.
Eh, ikot tayo. Eto, make it seventy thousand. Patining. Daming tao. seventy thousand. Mahirap kumuha ng video ngayon guys kasi sobrang dami ng tao. Sobrang dami. Ay, oh, tingnan nyo naman. Upo, ang baka mo. <laughs> Ang baka mo. <laughs> Ito naman, oh, naka, baka nito. Ayan. Toretihan. Napakaraming baka nagbababahan. Nakakatakot eh. Oh. Ayan, napakaraming tao. Sobra. Guys, tingnan nyo.
May kiraan na, may kiraan, may kiraan.
Ayan guys, nasagasaan na tayo ng baka. Ayan, ikot-ikot eh.
Ah,
Ang mga turo diyang nilalabas mo. Titingnan lang ang paglalaki ng baka. Ay, sakta. Iliit ang bubuso gani. Sabi, halaga. Bawas eh. Bawasin pa niyo. Kaya lang. Ah, magkano kaya niyo, kuya? Sa magandang aray. Napakabait. Kahit babae, babae ang mag-alaga na rin. Talaga igagay kanya. Ako naman talay, maganda pa tali ng ano. Kahit yan, ilamas-lamasin mo na. Mabait na yan ang baka.
Baka Lemery. Calatagan.
Magkano nyo kaya? Babawasan ko pa sa inyo.
So, hindi tumatawad si sir dito sa Bakang Calatagan. Bili sir.
sixty-seven boy.
sixty-seven thousand pagkabili. Malaking baka. sixty-seven. Ito, nabili na yata. Magkano pagkabili sir?
forty-eight.
forty-eight thousand. forty-eight thousand four hundred. forty-eight thousand four hundred ang pagkabili. Magagandang torete, oh. Woo!
eighty-two, dalawa.
eighty-two?
Dalawa.
Ba, eighty-two thousand ito ay nabili na. eighty-two thousand. Ito si sir, nakabenta. eighty-two thousand, dalawang toreteng magaganda. Ito si kuya, oh, wow, madumi ang baka pero magandang lahi. Quality.
Magkano po yan, sir?
sixty-five.
sixty-five thousand. Torete po ano? Torete pa lang ano? sixty-five thousand. Ganun ang presyo. Dapat ng tainga, mahahaba. Ayan. Puting-puti. Magkano yan, sir? seventy? Yun, seventy thousand. Quality. Quality Torete. Ayan. Galing saan yan, sir? Galing Lemery. Ayan, galing Lemery. Magkano po, sir, pagkabili niyo?
Ano, bali one hundred, ano re, one hundred.
one hundred six dalawa.
Mm.
Dalawang torete niyo. Ayan, one hundred six. Sir, magkano ba presyo niyan? sixty-five thousand. Lemery po, ano? sixty-five thousand galing Lemery. Magkano yan, sir?
one twenty.
one hundred twenty dalawa. Ayan, doon sa one hundred.
Babawasan pa natin yan sa one twenty, babawasan.
Ah, may bawas pa sa one twenty. Ayan, estimated price, one hundred twenty.
Um,
Paano ka makakatawa?
Oh, putang ina. Binunot ng lahat.
Paano ka makakatawad na tayo ngayon?
Oh! Parang may putal. Patingin nga. Patingin nga, parang may putal ay. Patingin nga ako.
<laughs>
Talagang magaling tayo.
Ganun parang baboy.
Inilabas ang pambayad. Ano, Ray, nakabili ka na?
Magkano yan, sir? Magkano yan, sir?
Aray! May sisinta.
Make it sixty? Alin?
Ganda.
Ang ganda na. Yeah, make it sixty thousand.
Tawad ay fifty-five.
Ah, fifty-five ang tawad. sixty thousand ang presyo. Tapos, ah, sixty thousand ang presyo, tapos fifty-five ang tawad. Hindi pa binigay, sir.
May tubo ko limandaan piso. Parang bili ko dyan fifty-five five.
Oh, taray naman eh.
Ang limandaan trakay.
Subo na isa.
Ay, saan tayo papalipat?
Subo na isa, nay.
Ang laki ng baka. Oh, sobra. Medyo madaan. Ito yung kinakarga na doon sa truck.
Ang tracking. Lugi lang ako limandaan pa nga siya. Kaya naman tinatapos ko limandaan ng tao. Ayaw ko lang.
Sa yun, sari-sari na lang yung mga Calatagan. Ay, sir, good morning. Yung buyer. Bisita, no?
Tiyo, tiyo, tiyo. Kanina yan eh.
Dalawang toretehan, galing, Kalat galing Calatagan.
Inyong ibalik sa akin.
Ay, mga puyo, tama-tama.
Lahat ng mga tama.
Sa tama-tama daw yung ano no, puyo.
Ha? Tatay, kami may kagabi pa dito, tatay.
Ayan.
Tatay,
Sinisilip pa tatay.
hindi ko ko kayo, Bi. Baka ako mabuso pag ako magbibigay sa inyo ng depresyon ang hayaw. Madami ho tayo kaibigan. Hindi ho tayo naghahanap buhay ng patangin tulad, kaya tayo naghahanap buhay sa tama hong paraan.
Ah, sisikipan na yung mga baka, sobrang dami. Ay,
Ayaw ho natin sila ang ating anak sa kalukuhan.
Yeah, vlogger. Naka-vlogger na kaka, naka-vlogger. Iyaw, naka-vlogger kaya oh.
Ah, gusto ho natin kung tayo mabubuhay sa parehas.
Makikita kayo sa T V mo. Ay, naka-vlogger.
Nasa parehas ho tayo. Hindi ho tayo para maghanap buhay pa. May lulukuhin tayo kapwa. Ah, pwede na siyahan.
Mas nakakamura pag dalawa, pag nakakamura pag dalawa.
Yan, dalawahan. Purong Calatagan. Ah, pili, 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 pili. Ay, tatay, hindi ho tatay sadyang...
Oo. Pino-pino pa.
Ay, tatay, gayong ang yung bayad. Di ako may malaki. Siya ho talagang malaki.
Ay, magkano kang kinakaw ng kaka?
Ay, gusto niyo yung ganyang...
Bigay mo sa baka nasa... This device.
kahit saan may tratuhan dito sa Toretehan. O, binibigay ng sixty thousand, patining. sixty thousand. Patabain baka. Ayan, patabain.
Kaya mga nilili, ari, amin.
Patining. Ang tangkad, oh. Ang hahaba ng paa.
Eh, naroon lang. Ayaw, may vlogger pa.
Ayan.
Hindi nawawala vlog.
Hi, sir. Shoutout po.
Eh, sabihin mahal eh.
Ay.
Puta, hindi kami makabili ng baka sa bukid eh.
Quality.
Gawa ng vlogger.
Ah.
Baba sa pagkamahal ng baka, malaki kayong akin eh. Kaya tayo na.
<laughs>
Kaya pinagbasihay ko ah, sa sala.
Ayan. Magandang torete. Ang mga patining na ito. Tangkad ano, ang lalaki ng mga paa, oh.
Teka de.
Pinagmasdan kita agad ng lalaki mo rin eh. May bukas na ka.
Shout out sa mga kabaka. Ayan, si sir, uh, sila ang sumisipat sa baka. Sumisipat.
Pagkamat.
Kung sa gulay pala na pareho.
Palaka. Munggot pala to. Galing kalakaya. Sumali na naman ang kaibigan ko. Pag marunong ang malaga, lalaki yan.
Aw.
Sa mga lahi. Lagi nasa tungitay, maintindihan.
Magkano pagkabili, sir?
Wala pa?
Ah, wala pa.
Eh, hindi mabibili, isang makunat.
<laughs>
Saka isang barat.
Ayaw, akala ko'y walang, akala ko'y walang pangalan lang, ba't may pangalan walang apelyido.
Kakabili yan.
Um, magkano po ba, sir, ang bigay sa inyo sa dalawang bakang ito? Magkano po, sir, bigay sa inyo? Ah, may kausap.
Natawag pala si Dondong.
Yun, tatawag pa. Ah, ayun. So, ito binibigay ng one hundred thirty thousand dalawa. Magagandang baka. Matatangkad, oh. Mukhang lalaki pa ito. Bali, sixty-five ang isa. one thirty. Eh, nag-iisip pa nila, sir, kung sila ibibili ba nila.